<clears throat> So, hi guys! Hi! Mag-unboxing tayo. Unboxing tayo ng ating order sa Orange App. Itong order ko ay naipon lang ito ng mga nakaraang araw pa ito dumating. So, ngayon itong order natin ay isa-isa natin buksan. Ito ay huli. Buksan muna natin ang maliit. Mayroon tayong limang ano dito. Ito ay galing sa Orange App. Order ko ito nung mga nakaraang araw pa. So, i-unboxing natin. Ito ay una. Yung mga price nito kung nakalimutan ko na actually. Yung mga price nito. Ito yung plano ko kasi dito. Ayan. Tada! Ayan. So, ito ang order ko. Dala. 20 peraso ata ito. 20 pieces ang isa. Nakalimutan. Ito yung para sa mga bouquet ng bulaklak. So, plano ko ay magtitinda ulit tayo ng mga cakes, ng cupcakes, pang cupcakes bouquet. So, parang ganyan. So, yan. Parang ganyan. So, ito, kalimutan ko. Ang price, ilalagay ko na lang ang price nito lahat dyan sa screen. Itong mga to, itong inano ko muna pula dahil para sa mga darating na Valentine's Day. At, yan, para sample lang muna ito guys. So, yan, ito muna. Yan, dito muna natin ilagay. Tapos, ang susunod naman ay ito. Matagal lalo itong tagal na nitong dumating, mga isang buwan na ata ito, hindi ko na-open. Ito ay para naman sa ating cake dahil magpapa-order tayo ng cake sa Pasko. Sana may umorder kaya order kayo ah. Order kayo. So ito, anong tawag dito? Nakalimutan kong tawag dito. Basta yung pinapalibot ito dun sana. Parang katulad dito. Yan. So ito, nakalimutan ko din ang price kung magkano yan. And then sunod ay ito. Ito ay ngayon dumating, actually. So yan, ito. Unboxing natin ay ano ito.
So, ayan. Ito, mura lang ito. Actually, lahat ito guys, mura lang. Hindi ko lang matandaan yung mga presyo talaga. Ito, dahil kanina lang dumating, 131 ang price nito. Ito yung, ano ito ah, para sa mga cosmetic ganun, lipstick. Pero ako hindi yun. Kaya ako umorder, ay papatungan ko ng mga, ipapakita ko sa inyo mamaya kung ano ipapatong ko dito. Ayan, apat siya. Actually, kaunti pa nga ito. Pero okay na din. So, yan, i-assemble natin mamaya. Ito ay 131. Ito lang natandaan ko dahil ito ay kanina lang ito. So, dito. Baka bumagsak dito na lang. So, ang susunod ay, ito ang ating pangatlo. Ito, last week ata ito dumating. Hindi ko lang siya binuksan kasi hindi ko pa siya, ano, gusto ko sabay-sabay. Ito, nakalimutan ko din ang price. So, buksan na lang natin ito. Ito ay 50 piraso ata ito. Dahil, di ba nga, ilang ano na lang, kimbot ay Pasko na. So, naisip ko lang ay dahil ganito siya guys. Oh, buksan ko muna. Ito at saka yung yun ay magkaano sila, magka-connect. Magka-connect. Yan, yung ganito guys. Oh, so, parang ganitong ano, anong tag dito, lagay ng cake. So, pang medium na ano ito, yung gawaan. Pwedeng leche flan, pwede yung cake. So, plan ko ditong cake yung iaano ko dito. Titinda ko. So, ito siya. Ito takip niya. So, yan, ito. 50 ata ito kung ako to. Oh, tama. 50 to eh. So, ito ay gagawa ako ng mga sample para sa Pasko ay magpapa-order ako, ano. So, kaya umorder ka, no? Dito ko ba ilagay baka yan, dyan muna siya. Tapos, the last but not the least, ito na ang, ano ito? Ito at yun ay magka-connect sila.
Ewan ko, ba't naman grabe naman ang laki ng ano nito. Magaan. Kaso nga lang, bakit ang, ilan ang in-order ko? Akala ko 6 piraso lang. Eh, bakit ang laki? Ang laki ng box. Tapos yung box, malaki nga, ganito lang. Ano-ano sa loob. Hindi ko alam bakit parang grabe ang laki ng box naman. Eh, ang tanda ko, ano yung mga in-order ko. Or, bakit laki? Rinig niyo ba tumutunog yung sa ano? Tumutunog siya. Kasi nga, mali ang ano ah. Ang laki ng box tapos, oh my God. Ang katangahan ng inorderan ko na to. Pero tingnan mo, ang laki ng box kaya alog-alog. Ang tangahan, grabe ang laki ng box nila guys. Samantala, ang order ko, 6 na peraso. Oh my God. Hindi ko sana pinag ayos-ayos na lang ganun dinikit, hindi yung gulo-gulo. Ayan. 6 lang. Ito guys, 6 lang. 6 lang. So ito. Mura lang ito, nakalimutan ko lang i-check. Tapos yung box, ang laki. Ito ay para dito. Yung bang pag nag-bake ka dito, ang lagay mo dito. So yan, sukat siya dahil ito ay medium na ano size. So yan, para magkasukat diyan. So yan, ito ang ating mga darating na ito. So yan. So yan, ngayon, gusto ko ipakita sa inyo. At ituloy na natin dahil yan ang ating unboxing. Thumbnail muna pala tayo. Thumbnail muna. Ayan. So dito muna ang mga yan. Tingnan mo, itong tapos mga darating araw mag-everyday ano tayo, ano. Tapos i-assemble ko muna ito. Ipakita ko sa inyo anong nasa isip ko. Oh. Mahirap. Ba't mahirap? Yan. So, pare-parehas naman ata ito.
Ah, ganito pala guys. Hindi pa tayo pa ganito. Ganito. Tama ba? Dahil nasa unahin natin itong ayan. 131 lang ito. I think, kasi ito yung lagayan ng, mamaya ko na sabihin sa inyo, yung lagayan na yun gusto ko sana, ganun na lang yung nakataob na ano, parang kahoy. Marunong ako actually gumawa kung may kahoy ako para sa ganito. Kaso, nakita ko sa Orange App, mahal, 800. So, sabi ko, nakita ko ganito, wag na, naisip ko na ito. Kasi maliliit lang naman yun, di ba? Tingnan natin kung okay. Sana okay. Kasi kung hindi, eh di ang mangyayari, lalagyan na lang ng lipstick, mga ganon. Pero dami naman ito, wala ako ilalagay. Mga ganon. Pero naka-display doon, lagayan ito ng cutex. Kung ikaw ay naman ay nag-manicure ganon. Ito, okay. Ito, maganda ito lagayan ng cutex. Kunin sa aking kaibigan, Luli, bumili ka nito. Lagyan mo ng mga cutex o kay Heidi. Ito, maganda. Nakalimutan ko anong tawag dito. Sakto-sakto ito lagayan ng mga cutex. Yung displayhan mo. Ito guys, so ganito siya. Oo nga, ganito nga yung sa mula na. Yung mga ganito. Yung masama sa taas. Oh yes, sakto. Tapos yung mga ganito ay hiwalayin ko na lang. Oh, yun nga nasa isip ko guys. So ilabas ko muna itong mga nasa loob ko, i-display ko doon. Kasi mahirap mag-decorate na hahag. Yung mga ganito ko, doon ko ilabas, lagay. Yung mga oh, yung mga malalaki ang Russian ano ko. Yung mga Russian lagi kong ginagamit, ilalabas ko. Pero yung mga hindi, yung mga Hindi naman magandang design kasi dati ay pinadalhan ako ng hipag ko ng, tama ba? Ng mga Russian tips noon na usong-uso pa noon. Tapos medyo maharlika pa nung time na yun dito sa Pilipinas. Nung nagpapa-order pa ako noon ng cake. So, tinabi ko yun. Dahil nga, hindi na ako naggagawa ng cakes noon. Ay, nung tumigil ako. Dahil nga may bata. So, this time, babalik tayo sa paggagawa ng cakes. Sa ating ginagawa. Papa-order ulit tayo ng cakes. Mag-o-online ulit tayo. Ay, mag-o-online. Mag-aano tayo. Magne-negosyo tayo, guys. So, suportahan ninyo ang aking munting negosyo na paparating. Yun ay ang pag-bake, paggagawa ng cakes. Ayan. Para itong isa na to, magamit ko na sa ibang lagayan. Sama-sama dito yung mga ano ko. Meron din akong mga ganitong malalaki kasi nung time noon ay so yung pipiliin ko lang yung sa mga Russian ano, Russian tip na yung mga ginagamit ko. Kasi marami pa akong mga bago na nasa plastic pa. Yung mga ang design na medyo hindi naman, hindi ko bet or hindi naman maganda. So mga naka-plastic pa yung iba. So ito. Pwede ito. So grabe ka pala. Mas malaki pa nga itong ano oh. Dito na lang sa baba. Ito. Dapat yung maliliit sa baba, ano? Oo nga, mali ang arrange ko. Yung malalaki sa taas. Para maganda, diba? Arrange ko muna uli. So, ipapakita ko na lang sa inyo, guys. So guys, tapos na. Pakita ko sa inyo yung ginawa kong ano, ha. Ang ginawa ko. Yan natin. Tada! So, yan guys. Diyan ko siya nilagay lahat, diba? Mas maganda siya. So, dito, at least yan, kitang-kita ko na yung mga iba. Hindi ko pa nagagamit. Pero yung mga bago, hindi ko ginagamit na yung mga pare-parehas ang ano, yung Russian tip na yan, tinabi ko muna dun. Tapos mga ginagamit ko lang. So yan, diba? Mas maayos tingnan.
Yan, diba? Imbis na ang nilalagay dyan yung mga cosmetic lipsticks o kung ano man. Mga ano, so dito ko na siya ilagay. Para kapag ako nagde-decorate ng cakes dito, ay madali ko siyang makita kung anong kailangan ko dyan, diba? So, ayan guys. So, ayan. Hanggang dito na lang ating vlog. Guys, so thank you for watching. Don't forget to like, to share, at subscribe. At sana ating darating na ano ay about sa mga baking na mga yan, ng ating ano. Dahil tayo gagawa tayo ng sample at tayo ay mag papa-order uli. So yan, susuportahan ninyo ang aking munting negosyo na paparating, ang ating munting homemade dahil magpapasko. So sana ay umorder kayo. Ano? So order kayo at ilalagay ko kung saan makaka-order. So yan guys, thank you for watching. Don't forget to like, to share, at subscribe. Bye!